So shoutout po sa may-ari ng nag-iisang Red Taxi Yellow here in Baguio City. First time ko po itong uh, makita mga sir and ma'am. Shoutout na rin sa mga ganito, no? Hmm? Hindi ata aware sa ating uh, ordinance, the uh, King of the Road Ordinance. Nandun na yung mga tao sa gitna. Pero rin pa rin. Shoutout po mga sir and ma'am, be disciplined po tayo sa kalsada. Sa tagal-tagal ko na rin uh, dumadaan sa dito sa Bonifacio Street, eh, ngayon ko lang nakita yung uh, afong or abong. Ano ba yan? Ano bang meron dyan? Shoutout sa may-ari, ano bang meron dyan, sir and ma'am?
Sticker, sir.
Sir, naka-vlog kayo, sir.
Sir, naka-vlog kayo, sir?
Wait lang, mukhang ko lang yung mga nahuhuli. Ay, wala. Wala naman pala dyan. Yung nagpaparada dyan, oh.
Kayo pala yung... Oo, oh, oo.
Riding no helmet to.
Oh. Oh, patay.
<laughs>
Kanina.
Kayo yung mga nagpa-park dyan, ha?
Uh, hindi kasi ako kwan ngayon, pero meron.
<laughs> Oo.
<laughs> Pasensya na, ah.
Evening, sir. Uh, po, Tango Sierra here at uh, Bonifacio. All bound, now moderate.
O, yun. Oh.
Uh, ready, station.
Kuha na.
Kuha ko dalawa.
Oh.
Dalawa din sa akin, Jeep.
Sige, sige.
Dalawang motor eh.
Ay, but.
Dalawa. Isa pa kay J J.
Sagada ka lang. Taga Sagada ka kaya, sir?
Uy.
Dalawa kay J J.
Wait, oh, taga Sagada ka lang.
Okay.
Thank you, sir.
Thank you.
Yung na mahuhuli po na may sticker, ah, times two yung violation, ah.
Ikat nila ito tangno.
<laughs>
Ah, bibigkat nila ito sir. Na sticker yan. Oo, oh,
Karkar-karo hindi na. <laughs> Amo yun na makita na dito sticker. Sigurado ko na da, apay natiliw kayo kung nada kanya ayo.
Dapat na sika nag-ticket, sir. Kabilang ti sticker. Kasta niyo.
Ah, di ah. <laughs> Makakako na rin.
Sir, Oshi.
Sige, nakbay.
Uh,
Tani, prepare tayo para no weekend.
evening, sir. For info, positive day Oshi, Ramos Towers, left right, pulling up.
Tingga.
Shoutout po sa mga solid followers natin na dadaanan natin kanina sa may Bonifacio Street. Okay, mga sir and ma'am, no? Maraming salamat po sa tiwala. Okay, yung mga nakikita po natin meron tayong sticker, hindi po ibig sabihin nahuli po natin sila, okay? Be clear lang. Once again, this is your Highland Travelers wishing you all a safety kalsada.